Magandang hapon sa inyo, mga kaloy. So for today's video, mga kaloy, magkuha tayo ng miracle fruit daw sabi na itong tawag ito, sabi ni Irmat, mga kaloy. Ito. Maghanap tayo dito ng pwede natin eh lutuin. Ito, mga kaloy, oh. Kasi sabi daw nila, yung katas nito ng mga kaloy, daming benefits na dala sa katawan. Ito, mga kaloy, ito yung kunin natin. Ito. Ah, mabigat pala ito, mga kaloy. Mabigat. Malaki. Oh. Grabe laki, mga kaloy. Siguro mga 8 kilo. Isang piraso, mga kaloy. Ito, try natin ito lutuin, mga kaloy. Ito. So ito na pala, mga kaloy, yung kuha natin na miracle fruits, mga kaloy. Ito, inuin na natin. Tara, mga kaloy, samahan niyo ako. Hatiin na natin to. Tingnan natin ba kung maganda talaga yung ano nito. Uy, grabeng tigas pala ito. Yung kalimbawa niya, mga kaloy, parang ano, tawag dito. Parang, ano dito ah, balat ng kalabaw na isang taon na binilad. Ito. Uy! Amazing, oh. Yung sa loob pa niya, mga kaloy, malambot lang. Yung balat niya lang talaga as in matigas, mga kaloy. Ito. Kudkurin natin, mga kaloy, tapos ilagay natin dito sa kawali, mga kaloy. So ito na, mga kaloy. Malambot na talaga, oh. Yan. Oh. Mikos-mikos natin to kunti, mga kaloy. Oh. May mga buto siya. Maliliit yung buto niya. Sabi daw na, mga kaloy, maganda yung ano nito eh. Yung pinaka tawag dito, yung makuha natin mamaya kasi ilaga pa natin ito, mga kaloy. Iluto pa natin to siya. Dami pala ito. Sobrang laki. Sobrang laki na nakuha natin, mga kaloy. Parang hindi kasi yata sa isang ito ah. Grabe siya kalambot. Ang balat niya matigas. Parang may ano pa yata. Oh. Pero wala man problema, mga kaloy, natin isama yan. Ito lang, mga kaloy, oh. Sobrang dami.
Pwede gawing sombrero itong ano nyo. Yung tigas. Hindi na ito marami mga kaloy kasi bigyan natin si Irpat at Sirmat mga kaloy. Yan o. Pa. Marami pala. Mga kaloy. Dami. May ano na. Parang may ano siya, may ito. Tawag dito. Ito isama mga kaloy. Kunin natin to. Ito. Makatas mga kaloy, oh. Matigas ito part dito mga kaloy. May sakit yung nakuha natin mga kaloy. Hindi nakapili ng maganda. Parang kasi halata dito sa balat niya, no? Ano? Ito ang kulay ang ano nito mamaya. May sakit mga kaloy. So tama na yan siguro mga kaloy. Ito. Ito mga kaloy, oh. Ito nakuha natin. Tara mga kaloy. Ay, hindi pala nadingas yung ano mga kaloy. Yung tawag dito. Yung ano natin na uling. Ito. Lulutuin natin siya. Ito, kumakatas na ang sarili niya mga kaloy, oh. Ito. Lagyan natin ito sa mahiwagang salangan natin. Ito mga kaloy. An. Okay. Magkuha tayo ng panghalo mga kaloy. Imikos-mikos natin ito mga kaloy. Malambot siya, oh. Ayan, oh. Maraming buto. Maliliit lang kaso mga kaloy. Ayan, oh. Ang ingay ng kapitbahay namin. Ayan, oh. Yan yung mga kaloy, oh. Ayan. Antayin natin mga kaloy mag-init. Saka magkulo mga kaloy. Ito. Oh.
Ito na mga kaloy. Kumukulo-kulo na siya. Yung kulay niya pala mga kaloy, unti-unti nagkakulay itim. Ayan o. Ayan o. Ayan yung mga kaloy oh. Lapit mo. Para makita nila. Ayan. Ayan. Mga kaloy, tingnan nyo. Ayan. Kumukulo-kulo na. So ito na pala mga kaloy. Ito. Malapit na siya maluto mga kaloy. Ayan o. Ayan mga kaloy, yung kulay, nagkulay itim. Ayan o. Ayan. Malapit natin matikman yung niluto natin ng miracle fruit mga kaloy. Pinis na natin yung miracle fruit mga kaloy. Ito. Salain natin mga kaloy. Lagyan natin sa kitchen mga kaloy. Kasi wala tayong malagyan na. Ayan o. Salain na natin mga kaloy. Yan. Okay. Sa wakas, matikman na rin natin yung miracle fruit mga kaloy. Ito ang lasa nitong mga kaloy. Marami rin siya oh. Marami-rami lang. Ayan. Okay. So, okay. Yan. Maghingi ako dito konti mga kaloy. So ibigay ito kay Irpat at saka kay Irmat mga kaloy. Kasi ito siya mga kaloy. Maganda sa matatanda. Ito. Wala na yung may nang resistensya mga kaloy. Ito. Ito mga kaloy, maganda to. Yan. Roy. Yummy. Ayos na mga kaloy. Ito na siya mga kaloy. Finish. Finish na natin. So tikman na natin mga kaloy. Dito malagay tayo konti mga kaloy. Tikman natin kung okay ba ang lasa niya.
Ang lasa niya parang ano, parang tawag dito, parang red wine yung lasa niya. Siguro mas masarap to malamig yung may ice. Oh. Sarap. Kaya mga kaloy, tikman nyo rin. Lalo sa mga tatanda dyan. Oh, sarap. Kung tikman mo. Sarap. So mga kaloy, maraming maraming salamat mga kaloy. Hanggang dito na lang muna mga kaloy. Sana suportahan nyo ako.